Kilala ang bayan ng Aguilar, Pangasinan sa mga naggagandang tanawin ng mga kabundukan. Hindi maikakaila ito dahil narito rin ang isa sa mga pinakamagandang kalsada sa Luzon na matatagpuan din sa bayang ito. At ito ang Daang Katutubo at ang Mapita Viewdeck nito na may three hundred sixty degrees view ng bayan at kabundukan. Maliban sa mga nagtataasang kabundukan at mga scenic roads, dito rin matatagpuan ang isa sa mga pinakamalinis na ilog sa Pangasinan na dinarayo ngayon ng mga turista. Ito ang Maples River. Ang Maples River ay matatagpuan sa Barangay Pogonsili sa munisipalidad ng Aguilar, Pangasinan. Mararating ang lugar na ito mahigit thirty minutes mula sa bayan ng Mangatarem, Pangasinan. Kailangan lang gumamit ng Google Map o magtanong sa mga tao para marating ang lugar ng tama. Pagkarating namin sa entrance ay nagbayad kami ng parking fee at tumuloy na. Medyo maalikabok at mabato ang bahaging ito kaya mag-ingat lang sa mga katulad naming nakamotorsiklo. Pagkarating namin ay nagpark na kami at bumaba na sa may ilog. Maraming mga tao ngayon dahil weekend, kaya advice sa mga pupunta dito, mas magandang pumunta dito tuwing weekdays para hindi matsambahan ang dagsa ng mga turista. Naglakad-lakad kami para maghanap ng magandang spot, pero habang papalayo kami sa bungad ay mas lalo pang dumarami ang mga tao. Lahat ng malilim na bahagi ay puno.
Sa mabatong bahagi na ito ay tinuloy namin ang aming paglalakad. Mainit, maalinsangan at nakakahilo, pero ang makita ang linaw ng tubig na dumadaloy dito ay nakakabawas ng pagod. Tumawid na nga kami dito sa bahaging ito at medyo malakas ang current ng tubig kaya medyo nahirapan kami. Akala namin ay makakahanap na kami ng magandang pwesto pero sawi pa rin kami kaya dito na lang sa bahaging ito kami umupo. Kinain na namin ang aming mga baon. Gusto naming maligo pero sa sobrang dami ng tao, mahirap iwanan ang mga gamit namin na walang nakabantay. Maganda ang bahaging ito ng Maples River. Malinaw ang tubig, mas malamig at mas malinis. Maaari rin mag-dive sa medyo malalim na bahagi ng ilog para sa mga magaling lumangoy. Pero para sa kagaya ko na hindi marunong lumangoy, tambay-tambay na lang sa may gilid. Pagkalipas ng ilang sandali, naglakad na kami pabalik sa bungad. Habang papalipas ang oras ay patuloy pa rin ang dagsa ng mga tao. Nang aming narating ang bahaging ito, dito na kami nagpalipad ng drone at nagtampisaw. Gusto kong mag-dive dito kasi mababaw pero baka malunod ako. Kaya ito pasimpleng paupo na lang, basta na lang may makuhang video sa akin.
Dito rin makikita ang napakagandang view ng mga burol at kabundukan na siyang nakapagdaragdag ng mas kapanapanabik na pagtampisaw sa ilog ng Maples. Sa paglipas ng panahon, mas lumalalim ang ating pag-unawa at pagpapahalaga sa kahalagahan ng kalikasan. Sa gitna ng modernisasyon, tila nawawala na ang ilang likas na yaman na siyang nagbibigay buhay at kagandahan sa ating paligid. Pero sa pamamagitan ng ating pangangalaga dito, tiyak na kahit lumipas pa ang ilang taon, patuloy na magagamit ng mga susunod na henerasyon ang ating mga likas na yaman. Hanggang dito na lang ang videong ito. Ito po ang inyong Sirpogi ng L U na nagsasabing earn, travel and chill. Maraming salamat at God bless.